Umiyak pa si Ma'am Candelaria na single mom siya. Ko baka mapailan ko kayo ng kaso. Sabi nila, ah, under instruction lang po kami, Gob.
Napailing at natulala itong taga D S W D National dahil sa ibinulgar ni Gobernador Jubahib na umano'y isa sa kanilang mga tauhan sa regional, D S W D Regional, ang nangungulekta umano ng pera mula sa recipient na binigyan ng ayuda. At isa sa mga tauhan mismo ni Gov Oyo Uy ay inamin niya dahil napicturan po na umano'y konektado ito sa kanya. Kaya dito na nagkaroon ng kumprontasyon at walang takot ah, na ibinulgar ni Gobernador Jubahib dito sa pagdinig sa Senado ang lahat na ayuda scam na nangyayari sa kanilang lugar sa Davao del Norte. Kaya ah, pakiusap nga ni ah, Senator Bato, Senator Jinggoy Estrada at itong si Senator Bong Go na dapat ayusin ito, gawa ng solusyon at hindi na pwede nababawasan ang uh, natatanggap ng mga recipient. Ang tanong po natin mga kababayan bago natin simulan ang video ito, sino ang dapat managot at bakit itong si Gobernador Jubahib umano ha, ang uh, binigyan ng suspension ang mga kawatan ay uh, ipinalit pa bilang umano'y gobernador ngayon pagkatapos ng kanyang illegal umano at walang due process na suspension.
Thank, thank you, Mister Chair. Ah, during po pumutok tong kwan, in-invite ko po si Regional Director, Attorney Vanessa Gokong, and yung taga-provincial ah, officer ng ah, D S W D, si Candelaria, nandito po sila. Ah, nandito po sila, Mister Chair. Kinausap ko sila, in-inform ko sila na marami nang nagreklamo dito sa opisina na kinakaltasan yung ah, na-receive nilang ah, pera, pondo galing sa D S W D during sa distribution. Ah, sabi naman nila, Mister Chair, na narinig nila na may ganyan. Pero wala daw silang magawa. Umiyak pa si Ma'am Candelaria na single mom siya. Ko baka mapailan ko kayo ng kaso. Sabi nila, ah, under instruction lang po kami, Gob. Nasa trabaho lang po kami. Oh, hindi po pwede magsinungaling si R D Gokong at si Ma'am Candelaria, yung provincial D S W D officer. Sa opisina ko po yan nangyari.
Siya?
Nandito po.
Candelaria?
Ma'am, dito po.
Dito ka, dito. Upo ka dito.
Diri ka, ma'am.
Doon, bigyan mo. Papuin. Continue.
At may mga mga complainant po tayo, Your Honor, na during sa pamimigay, ina-announce po na, oh, yung ah, tulad nung Kasalang Bayan nangyari sa Tagum, ina-announce po, nandun ang D S W D, na yung seven thousand ibigay nyo po dito sa C S W D officer.
At ah, yung ah, ibang complainant, nandun din ang presence ng provincial ah, officer na nagreklamo na sila. Nakapila pa, Your Honor. Ah, ina-announce pa. O katong lahat na nakatanggap, yung lahat na nakatanggap, magpila kayo, hawak kamay para walang makawala. Tapos lipat kayo sa ibang linya. Tapos doon na kinukuha. So ibig sabihin, Your Honor, naririnig sa tauhan ng provincial D S W D. Imposible namang hindi kasi naka-announce pa. Identified din sa ating mga complainant na kaninong opisina yung tao. Pwede naman marinig naman mamaya, Your Honor.
Okay, ah,
Uh,
Grabe, talamak talaga ito na pagnanakaw po sa kaban ng taong bayan at sa pera mismo na na-receive ng mga recipient. At tingnan niyo po ha, at uh, bulgaran po ito. Walang takot na ibinulgar ni Gobernador Jubahib na dapat po ay uh, ano niya ito eh, uh, hindi niya ibubulgar dahil kapwa niya mga politiko ang uh, nandito. At ang uh, involved po dito mga kababayan po natin ay Vice Gobernador. Pero kailangan niya itong sabihin, lalong-lalo na po ang kawawa dito ay ang mga mahihirap po nating mga kababayan na humihingi nga ng tulong. Pero ang tulong na kanilang matatanggap ay mapupunta pala sa mga kawatan ah, na politiko. Kawawa po, kawawa po talaga ang mga taong uh, nandyan sa Davao del Norte. Dahil nag-iisa lang itong si Gobernador, pero ang kanyang mga kalaban ay mula sa kapitan hanggang sa Vice Gobernador. Grabe.
Your Honor, adi- identified si Ma'am Candelaria, tinuturo talaga nila na halos lahat ng payout siyang kasama.
Director uh, uh, Edwin Morata, marami pa pong mga nasusunugan sa buong Pilipinas na hindi pa po nababalikan ng D S W D. Baka po pwede niyong unahin itong mga to. Naghihirap talaga to. Walang pambili ng damit, walang pambili ng uh, kagamitan sa eskwela. Pakiuna na lang po sila. Uh, habang inaayos natin, nire-resolve natin itong issue ng pagkakaltas. Ngayon, ma'am, baka pwede niyong i-check ng mabuti yung pagda-download sa mga uh, L G Us na masusupervise nyo ng mabuti. Dahil pondo nyo po yan, di ba? Galing po yan sa D S W D, galing po yan sa national. Eh, sana po huwag maging selective rin po. Yung mga, kaya nga po tinatawag natin na assistance to individuals in crisis uh, situation. So, iba yung kaso na kayong magbabayad, iba rin yung kaso na L G U ang magbabayad. I'm saying this, uh, Mayor, alam ko naman na gusto niya rin pong tulungan yung mga mahirap nating kababayan. Pero unahin po natin, uh, tell your uh, C S W, M S W D or yung P S W D ninyo na unahin yung mga mahirap at huwag maging uh, selective sa pagpili. At of course, walang makakaltas. Kung three thousand, three thousand. Kung five thousand, five thousand. Kung ten thousand, ten thousand.
Walang dapat uh, magsamantala dyan sa, sa pera. Eh, dapat yung mga ma- mahirap nating kababayan ang makikinabang. Yan po, ah,
Pambihira po ano, mga kababayan po natin. Yung mga politiko, yun yung may, yung mayaman eh. Imagine mo, ayuda na nga lang para sa mga mahihirap. At actually mga kababayan po natin, hindi lang po ito nangyayari ha, sa Davao del Norte. Dahil nababasa po natin sa comment section, sa iba't ibang uh, syudad at bayan, uh, ay nangyayari po itong uh, ayuda scam. Ang tanong po natin, sa pamumudbod o pamimigay ng ayuda, ay nandyan mismo itong taga D S W D, mga congressman, mayor at uh, vice gobernador o ibang gobernador. Uh, bakit hindi nila nasisita kung hindi nila tauhan ang gumagawa nito o kung hindi nila alam? So imposible po yan mga kababayan po natin. Kaya ang tinitingnan po natin dito ay posibleng sila rin din yung uh, nagsasabuatan. Baga ito ay organisasyon. Ang problema, wala namang uh, lakas ng loob na mag-complain na individual dahil unang-una, wala naman sila magagawa kung mayayaman din ang kanilang i-complain. Kaya nga sila humingi ng tulong dahil mahihirap sila. Tapos kung magko-complain sila, kailangan pa nila yung abogado o mahabang proseso pa. So, saan sila kukuha ng kanilang uh, panggastos? So, kaya walang nangyayaring uh, complain. Pero sa pagkakataong ito, dahil nag-anunsyo itong si gobernador, dinumog siya ng mga taong umano'y biktima nitong ayuda scam. Kaya ang sabi nga ni Congressman Alvarez ay uh, uh, mga kawatan umano itong pamilya ni uh, Vice Gobernador. Yan ang sinabi niya dito po sa nangyaring uh, rally ng Hakbang para sa Maisug. Kawawa po talaga mga kababayan po natin.
uh, Mister Chair, tingnan natin ito ng mabuti at matigil po ito. Maundang ni kay lisod ni kung magpadayon, tapos padulong na sa eleksyon, ma mahaluan ng politika, nanapay mo kaltas diha, napay mag magpahimulos, magsamantala ng kahinaan po ng ating mga kababayan. Pera po ng Pilipino yan, ibalik sa kanila.
Thank you, uh, Sen- Your Honor, Senator Bong Go. So, uh, little, in a little while, uh, Senator uh, Mayor Bagi. Si R D Gukong, what's the nature of uh, the funds that you downloaded to the municipality of Carmen? Anong program yun?
Under A I C S, Mister Chair, A I C S.
A X. A X. So, kung A X yun, it uh, happened, uh, anong date yun nangyari? October twenty-nine, uh, very clear yung, uh, yung uh, sinabi ni Comelec Chairman na uh, particularly A X, very specified ang A X na bawal i-distribute uh, during the probation period. But anyway, Uh, Mayor Bahagi, did you confirm na <clears throat> ang nirelease nung uh, M S W, uh, M S W D, M- Municipal Social M S S D O ng uh, Carmen is ten thousand ang nirelease nila that day?
Thank you, Your Honor. Actually, uh, there was a uh, bracketing, Your Honor. The uh, five thousand goes to the elementary level and the ten thousand goes to senior high up to college.
So indeed, nag-release talaga ng ten thousand on that day.
Yes, sir. And it has been confirmed by the recipient, the, bene- uh, the uh, beneficiaries on the payroll.
Yeah, but, but uh, you cannot confirm yung uh, yung pagkaltas ng eight thousand. Ah, uh, yung pagkaltas ng pera na wala kang wala kang knowledge dyan.
I don't have any, I don't have any information, Your Honor.
Okay. Thank you, but uh, uh, klaro yan on that day
So ito po ha, si Senator Bato pinapaikot at tinuuto po dito mga kababayan po natin. So kung kasabwat, eh, sinabi nga ng isang uh, ano dyan, isang uh, recipient, isang resource person na umano'y natakot siya dahil ang sinasabi nga ay tauhan ni Mayor ang nangongolekta. So kung kasabwat itong si Mayor, eh mapapaamin mo ba yan? Talagang wala po at hindi aamin talaga itong si Mayor. Kaya nga naman itong Senator Bato de la Rosa, dapat imbestigahan niya po ito ng malaliman mga kababayan po natin. Dahil halata naman na talagang may tinatago at pinoproteksyonan itong mga politiko at ang resource person po ay hindi pwede magsinungaling yan dahil yan lang ang kanilang dala dyan sa pagpunta sa Senado. Wala po yan, may hirap yan at uh, walang kakayanan yan na magbalik-balik dyan sa Senado para magreklamo lang at uh, magrereklamo sa mga ilang opisyal ng ating gobyerno. So pasalamat lang sila dahil uh, ang pagdinig na ito eh lumapit sila kay uh, Gobernador Jubahib. Kaya natulungan sila. Kung wala si Gobernador, eh hindi naman sila natulungan at hindi sila nakapag-complain na ang kanilang natanggap na supposed to be ay sampung libo, isang libo lang.
nakapag-release kayo ng ten thousand.
Yes, Your Honor.
Thank you.
Your Honor, uh, uh, can I have uh, my manifestation?
Yeah, yeah, go ahead. Yes, yes.
How I wish that uh, in the course through of this investigation, how I wish that this honorable committee would consider my uh, unsolicited recommendation that in the next time of the uh, disbursement of educational assistance, it might be uh, direct, directly post through to the uh, our educational institution. Well, with another alternative, instead of in cash, we will ha- we will do that. We will do this in a form of a check.
Kunwari, ang ganda ng recommendation, you know? <laughs>
That, that will uh, form part of our uh, recommendation. Kung pwede.
Thank you, Mister Chairman.
Anyway, the final say is with D S W D kung kaya nilang gawin yan. Dahil maraming consideration, maraming factors din na i-consider dyan. Mamaya, papasok na naman yung mga eskwelahan na very enterprising yung may-ari ng eskwelahan at uh, i-corner na naman nila yung A X sa, di ba? So alam mo, maraming kinukonsider. Kaya nga, pinagkatiwala yan sa inyo, sa L G U, by the by D S W D, dahil alam nilang mas sigurado makarating sa taong bayan kung true sa inyo, ipapadaan yung pera. Kasi sigurado sila, you're, you're on the ground. Kilala niyo kung sinong dapat, karapat-dapat na makatanggap nitong ayuda na ito. So, kaya dinaan sa inyo. Kasi kung ipadaan doon sa eskwelahan, papasok na naman yung enterprising uh, kwan dyan. Uh, alam mo na. But, uh, so, y- you want to say something bago ko balikan yung mga witnesses natin kasi kanina pa yung naghintay magsalita. Yeah, go ahead, Arde.
Yes, Mister Chair. Ah, i-explain lang unta na, Mister Chair, nga isa sa rason nganong allowed ang other disbursement strategy nga transfer of funds sa L G U kay tungod naay times your uh, Mister Chair na magdungan sabay-sabay po talaga ang payouts and the staff po sa ating province, thirteen lang sila kabuok.
Uh, please, Tagalog, Tagalog, kay para hindi para ma-record, para ma-record.
Ay, the our, our ang personnel po natin sa province, ilan kayo, ma'am? thirteen. thirteen lang sila. So pag nagkasabay-sabay po ang payout, tatlo simultaneous, hindi na talaga nila kakayanin. Ah, nagkakasakit na po sila o busipon. So isang mode po na tinitingnan ng ating central office na allowed po sa ating M C is the
We, we are not questioning you on that policy. Uh, that's uh, that form parts of the implementation of the law. Pag-implement ng batas, kayo na, sa inyo na yan.
Yes.
Kami dito hanggang sa batas lang kami paggawa ng batas. And uh, yung aming uh, yung aming oversight function of the R I O, kung sinunod ba yung batas. Pero wala kayo binalid na batas dyan.
Yes, Mister Chair. Yes, Mister Chair.
Perfect, uh, perfectly executed yung batas. So wala kaming question dyan. Yun lang, dito lang tayo ngayon sa pagkakaltas ba, yung kung tinuod ba yun ni. Totoo ba talaga ito na kinaltasan ng eight thousand, one thousand lang, nine thousand, one thousand lang yung binigay. So, balik tayo dito. Ah, okay na tayo. Balikan muna natin ito ha, para matapos natin.
Thank you, Mister Chair.
Mayla,
Po.
meron ka pang uh, idagdag doon sa sinasabi mo?
Yung kaibigan ko po, may chinat po siya sa akin.
Chinat.
Opo.
Kailan?
Ah, nung ano po, nag-send po ako ng ano, may screenshot po ako dito.
Kailan? Kailan yan?
January fifteen po.
January fifteen.
January fifteen, tapos nung sab si, si Wency, Wency Rose Somoza po.
Sino kaibigan mo? Wayne Zero Somoza, yung sinabi ni Mayor.
Opo.
Ano sinabi niya?
Sabi niya dito nung January fifteen, bang gi-question nako sa taga Carmen bang niabot na sila ang inyong reklamo na apil imong pangalan nakabutang manggod kay Jovel ang record ba ayaw balik dito kay Jubahib kay ipit jud ko ani ba ang nag-message po ani kay mo iyahang ka ilara. Pero wala po ko ay ay, hindi ko po kilala kung sino yung nag-message nito. Finorward niya lang po sa akin.
Pakiulit, marunong ka man magtagalog. Sige nga, itagalog mo para ma-record dito. Sige, itagalog mo yung sinabi mo kanina.
Bang, question ako, ako sa Carmen.
Question ako sa Carmen. So, meaning, tinanong siya ng taga Carmen L G U.
Kasi hindi po naka-specific, Carmen lang po yung nakalagay.
So, paano sabi? Question siya ng Carmen.
Kinestyon po, kinestyon ako sa Carmen kasi umabot na sa kanila yung reklamo nyo, yung pangalan mo kasali.
Sa Carmen. So, ang sabi niya si Wincy.
Yung nag-message, yung nag-message po kay Wency.
Yung nag-message kay Wincy.
Opo.
Okay, tapos,
Tapos nung Sabado po, nag-chat siya ulit sa akin. Sabi niya, may, may tumawag ba sa Yumi? Sabi niya sa akin. Tapos siya, kasi hindi ko na lang itutuloy yung, yung reklamo ko kasi pap, may ibibigay daw sa kanila na waiver.
waiver.
Papapirmahan daw po. Means po daw nun, ititigil daw po nila yung reklamo. Kasi marami na daw po na taga Camiling and Alihal. Then may sinabi din po siya na hindi na talaga natin makukuha yung nine K na kinuha sa atin. Yun po yung sabi niya.
Yeah, go ahead, uh, Governor.
Ah, kagabi po, Your Honor, ah, nag-report na po yung iba, nag-text sa mga staff ko na pinupuntahan po sila bahay-bahay, lahat yung mga nag-execute ng affidavit na para sinabihan na i-withdraw na yung mga affidavit nila or maging delikado. Kaya takot itong mga complainant, Your Honor, kasi pati mga pamilya nila pinupuntahan na. At ah, sabi ko sa kanila, huwag kayong matakot dahil protected tayo sa Senate. Nandiyan si Senator Ronald Bato, nandito ang ating ah, Philippine National Police, Philippine Army, mga senators. Isabi nyo ang katotohanan, huwag kayong matakot sa tumatakot sa inyo.
So, meron ba nanakot sa inyo? Meron? Sino?
Sige, salita kayo.
Magsabi ka kung sino nagtakot sa inyo.
Sige, sabihin nyo. Si Ana.
Good morning, good morning po, Mister Chair. Um, in my case po, um, hindi po ako beneficiary.
Yes, go ahead. Ha?
Hindi po ako beneficiary. Dati po akong staff po.
Tapos? Ha?
Dati po akong staff under sa Vice Gov Office.
Staff ng Vice Gov Office.
Opo. Sir, klaro.
Anong trabaho mo sa Vice Gov Office?
Um, isa sa mga ano po, um, in short, kami po yung nagko-collect ng, ano po, yung halimbawa ten thousand, and then the nine or four thousand is ibibigay po sa amin. Sir,
So ito na nga po ha, umamin na mismo yung uh, dating tauhan ni Vice Gov. So, pero lulusutan pa yan, mga kababayan po natin. Kayang-kaya niya yung lusutan.
actually, ako, ako personally, ayaw kong mag-involve dito, sir, kasi wala na ako sa, ano, sa under ni Vice Gov, Sir Oyo. But,
Sandali lang, sandali. Go, Vice Gov Oyo, do you confirm na dat, dati mo ito staff?
Ilapit ang kwan, mic.
Hindi ko mamukhaan, sir.
I- Ikaw muna, i- ipakita para kaalaman. Oh. Yan, hindi mo dating staff yan.
Si Monmon, sir.
Ah, Mon Mon, mga dugay naman siya wala, sir.
Mon.
Kato na nag kano sa kay ka nag-resign, Mon?
Apo. Clarify ko lang, sir. Nag-resign ako last December twenty twenty-two.
Okay.
Opo, hindi na ako nag-renew by January twenty twenty-three kasi personal, kasi nag-review ako.
So yan po ha, mga kababayan po natin ha, aminado siya na staff niya nga at uh, tauhan niya. Isa po sa nangongolekta nitong pera mula sa Ayuda scam.
Sir, Sir Oyo, mangayo lang ko dispensa no kay gus- magbisaya lang ko, sir, no, kay gusto na ko ma-express gid ako ang ano. Um, ako personally dili ko gusto ba bang in ma-involve ko ani no kay dili ko gusto og samok and naa man po ko'y personal life. But naa naman ko'y threat sa ako, sir, nga actually ma- ma-provide na ako na chat sa ako ba na kauban po na ako sa work na i-quote na ko nga niingon nga dili may gust uh, ayaw hulata ay na, na show sa ana, sir, sa screen, ayaw hulata nga kami mohipos nimo ana naman ang so mo to ako motivation. Ako wala koy ano kay Sir Oyo kasi nagtrabaho naman ko ato sa Yaba. Personally wala ko ingon na ni apil-apil ko diri kay tungod
Sige, kadali, kadali lang ha. Anong laman yan? S- Cellphone mo yan?
ah apo ah, ah okay sir.
Basahin mo nga. Pwede ba ma-enlarge, uh, please, uh, technical?
Okay sir, babasahin ko po.
Ah.
Okay.
Ah.
Mon, dili na ko mag-atik-atik kung unsa man inyong plano, ayaw ninyo dayon na og dili mo gusto mabali. Dili mi gusto ni Madam na makabalo si Sir Oyo na mga staff ra niya ang mubali niya kay wala ta kabalo sa mabuhat niya.
Kinsa man ni si Madam? Si, who is Madam?
Um, si Ma Ma'am Fier Sunga po.
Personga.
Yes po.
Sino si Personga?
Si Ma'am Fier Sunga, personally friend ko po talaga siya, sir. Siya ang nagpapasok sa akin to to work with Sir Oyo during campaign.
Okay.
Opo, during campaign pa, isa na ako sa mga campaigners ni Sir Oyo.
Sige, then continue. Basahin mo.
Okay po. And then, dili mi basta-basta nga kalaban ug unsa man na nahibal-an nimo, imuha na na. Ayaw na pag-apil-apil kay og dili ka gusto, kami ang muhipos nimo.
Dili mo modaog ana inyong kaso ug gusto kag trabaho adto og office kay ato nang istoryahan, kabalo man ka kinsa duulan kay staff man ka diri dati. Ayaw hulata na kami ang mulihok. So sir, di, kini nga statement mao ning nag-udyok sa kuwaw. Ako wala ko'y kuan Sir Oyo na na ako'y personal na kalagot, wala jud. Kini nga statement mo na niya ako ang kuan ba nga ngano man nga wala naman ko dito, dili na ko connected. And isa pa, ako personally daghan ko og aminado ko sir Mister Chair nga na ako'y mga na-recruit jud, na daghan kog na-recruit nga ay marami akong na-recruit po na maging beneficiary, mga friends ko, classmates, even my relatives, my aga, my cousin po, uncle, involved sila.
Kung kaya mo itagalog, taga- Tagalog.
Pero na-question din ako dati, bakit daw bakit daw babawasan, like five thousand, ibabalik yung four thousand. Ako naman, as a staff, syempre sinabi ko, um, under my, under the command of the higher, ano, mo lang po, mo lang ang instructed sa akin po. So, wala ko'y kanang kuan nga, kanang mga personal issue. Mo lang man ang sugo, good sir. Mo lang ang instructed sa akin ba, sa mga head. So,
Sinong instruction? Kaninong instruction?
Ma'am Fier Sunga po,
Persunga, ano instruction niya?
na yun po, uh, uh, during payout, yung mga.
Eh, ah, Comsec, you invite Persunga. Andito, you andito ba si Persunga?
No, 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 sir.
So yan po ha mga kababayan po natin, malinaw po na talagang nangyayari itong ayuda scam. Hindi lang po ha itong mga biktima ang nagsasalita, kundi pati na rin mismo yung mga staff nga ni gobernador at siyempre itinuturo din itong si Mayor na umano'y magkasabwat. Mga kababayan po natin, kawawa na nga ay lalo pang kinawawa. At pasalamat lang sila dahil sinuportahan sila ni Gobernador Jubahib. Ang uh, kinakatakot nila dahil may mga banta sa kanilang buhay. So which is, lalong-lalo na mahirap ka, hindi mo kayang depensahan ang iyong sarili kung ang iyong kalaban ay isang uh, malaking pamilya ng politiko na talagang sasabog yun sa galit. Lalo na isisirain mo yung kanilang karir sa ganitong paraan na pag-i-expose ng kanilang ginagawang pangangawat ah, at ah, anomalya diyan sa kaban ng taong bayan. Magkasabwat nga ang mayor umano, gobernador at ilang mga tauhan ng D S W D. Ang tanong po natin mga kababayan, kaya ba itong masolusyonan ah, ng mga senador po natin? Kaya ba ipakulong? Kaya ba isuspindi? O kaya ba tanggalin sa serbisyo ang mga ganitong klaseng politiko? Palagay ko po mukhang mahirap dahil ang nag-expose pa na si Gobernador Jubahib, siya pa ang nasuspend sa ngayon. Yan muna yung ating update. Comment po kayo para sa inyong personal na komento. At kung kayo po ay biktima rin nitong ayuda scam, uh, mag-comment din po kayo para malaman po natin kung sino-sino at saang lugar po may mga ganitong klaseng ayuda scam. Maraming salamat.